Panginoong Hesus nagpakita sa 200 Muslim sa Gaza. Agad nagpa-convert ang mga ito sa Kristyanismo. Bago tayo magpatuloy, nais mo bang makiisa sa pagbabahagi ng salita ng Diyos? Maaari mo itong magawa sa simpleng pag-like at pag-comment sa video na ito. Mas maraming react, mas maraming maaabot ang ating mensahe. Maraming salamat po sa inyong pagbabahagi ng mabuting balita. Ipahayag ninyo ang kanyang kaluwalhatian sa mga bansa, ang kagilagilalas niyang mga gawa sa lahat ng mga bayan. Mga kapatid, nais ko lamang pong ibahagi sa inyo ang kaluwalhatian at ang kagilagilalas na ginawa ng ating Panginoong Hesus sa Gaza, na lugar ng magulong digmaan. Kahit sa gitna ng kaguluhang dulot ng digmaan, tunay na hindi mapipigilan kapag kumilos ang ating makapangyarihang Diyos. Ang makapangyarihang Diyos ay nagpakita ng kamanghamanghang himala na maaaring makapagbigay sa atin ng pag-asa at lakas sa kabila ng mga pagsubok na ating pinagdadaanan. Ayon sa artikulo ng cbnnews.com na may titulong Supernatural Move of God in Gaza as Hundreds Reportedly Meet Jesus in Dreams, na nailathala noong nakaraang buwan, November 20, 2023. Ayon sa ulat, mahigit 200 Muslim sa Gaza ang nais magpa-convert sa Kristyanismo matapos umanong magpakita ng Panginoong Hesus sa kanilang panaginip sa magkakasabay na pagkakataon. Ito ay matapos nilang makarinig ng magandang balita mula sa mga Kristiyano doon na nagsasagawa ng pagmimisyon sa gitna ng nangyayaring digmaan sa lugar. Ayon nga sa ulat, ang impormasyong ito ay mula sa isang Christian at kilala bilang profesor at presidente ng Risen Jesus Incorporated na si Michael Licona. Ayon sa kanya, nakatanggap siya ng report mula sa kanilang underground Christian ministries sa Palestine. Narito nga ang kanyang Facebook post at ayon sa kanyang post, "God is working in the midst of war. This news coming out of Palestine from underground Christian ministries." At narito ang detalye ng report. "Over the past 2 days, we have ministered to hundreds of fathers who have lost most, if not all, of their children in the war. As we have moved these men to safety, we fed them, washed their clothes, and began to read the Bible to them, sharing the way of peace through Jesus. Then a big miracle happened. Last night, Jesus appeared to more than 200 of them in their dreams. They have come back to us to learn more from God's Word and are asking how to follow Jesus."
Grabe, totoo ngang big miracle ang pangyayaring ito. Isipin na lang natin ang sitwasyon ng mga taong ito. Nawala na sa kanila ang halos lahat, pati na ang kanilang pamilya. Subalit sa kabila ng kadilimang kanilang nararanasan, ay nakita nila ang liwanag at pag-asa sa ating Panginoong Hesus. Dahil dito, agad-agad silang bumalik sa mga misyonero upang mas lumalim pa ang kanilang kaalaman tungkol sa Panginoong Hesus at kung paano sila magiging tagasunod. Pero syempre nakakamangha din ang kadakilaang ginawa ng ating mga matatapang na kapatid na nagsagawa ng pangangaral sa mga Palestino habang nililikas nila ang mga ito. Hindi nila alintana ang banta sa kanilang buhay habang sila ay tumutulong sa paglilikas upang sa pagkakataong iyon ay maibahagi nila ang mabuting balita ng Panginoong Hesus. Tunay ngang nasa kanila ang biyaya at pag-iingat ng Panginoon. Ilalagay ko po ang link ng Facebook post na ito sa description upang kayo mismo ang mag-check at upang makita din po ninyo ang mga nakakatuwang reaksyon ng ating mga kapwa Kristiyano sa iba't ibang bahagi ng mundo. Hindi ba't nakakamangha ang pangyayaring ito at nakakatuwang malaman na kumikilos ang Diyos sa paraan na hindi natin aakalain? Ang Panginoong Hesus ay buhay at siya ay kumikilos ngayon dahil siya ang tunay na Diyos na buhay, hindi katulad ng mga Diyos-Diyosan na patay at walang kapangyarihan. Ang pagkilos ng Panginoong Hesus dito ay katulad ng ginawa niya kay Saulo nang siya ay magpakita rito noong kasalukuyang inuusig nito ang iglesia at pinatunayan ng Panginoong Hesus kay Saulo na siya ang katotohanan. Nang malapit na si Saulo sa lungsod ng Damascus, bigla siyang napalibutan ng nakakasilaw na liwanag mula sa langit. Natumba siya at may narinig siyang tinig na nagsasabi, "Saulo, Saulo, bakit mo ako inuusig?" Pagkatapos nito, si Saulo ay naging Pablo at naging tapat na alagad ng ating Panginoong Hesus. At siya lang naman ang sumulat ng halos kalahati ng Bagong Tipan. Kaya't sigurado din ako na pagkatapos makilala ng mga taong ito ang Panginoong Hesus tulad ni Pablo, ay siguradong sila ay magiging napakagandang testimonya sa kaluwalhatian ng ating Panginoong Hesus. Ang parehas na pagkilos ng Diyos upang abutin ang mga taong akala natin ay imposibleng manampalataya ay tunay na nangyayari pa rin hanggang ngayon dahil ito ang katunayan ng kanyang kaluwalhatian at kapangyarihan. Patuloy niyang pinapatunayan na ang karunungan ng mga marurunong sa sanlibutan ay kamangmangan lamang sa kanya. At ang himalang ito ay sobrang nakakamangha pero hindi na nakakagulat para sa ating mga Kristiyano dahil nasusulat sa Joel chapter 2 verse 28, "At pagkatapos ibibigay ko ang aking espiritu sa lahat ng tao. Ang inyong mga anak na lalaki at babae ay magpapahayag ng aking mga salita. Ang inyong matatandang lalaki ay mananaginip at ang inyong mga binata ay makakakita ng mga pangitain."
Kaya't ang sinumang nagsasabi na walang Diyos ay kailangan ng magbago ng kaisipan dahil ang Panginoong Hesus na mismo ang kumikilos. Siya na nag-iisang Diyos kasama ng Ama na umupo sa luklukan at siyang may otoridad sa lahat ng nilikha. At nakita natin na ultimo sa gitna ng digmaan ay siya pa rin ang magtatakda upang dalhin ang mga tao sa kanyang kaharian sa mabilis at nakakamanghang paraan. Ang mangmang ay nagsabi sa kanyang puso, walang Diyos. Sila'y nangapapahamak, sila'y nagsigawa ng kasuklam-suklam na mga gawa, walang gumagawa ng mabuti. Tunay nga na ang panalangin ng mga matuwid ay mabisa dahil dininig ng Diyos ang ating mga panalangin na siya ay kumilos sa gitna ng digmaang ito. At siya ngang nangyari at daan-daang Muslim ang kumilala sa kanya bilang Panginoon at tagapagligtas. Ito ang kapangyarihan ng Diyos na kanyang ipinapahayag sa pamamagitan ng kanyang mga hinirang at ng ating mga panalangin. Bagamat kaya niya itong gawin ng hindi natin ipinapanalangin, ay pinipili pa din ng Diyos na gawin ito ayon sa ating kahilingan at sa pamamagitan ng kanyang mga anak dahil pinapahalagahan niya tayo na kanyang mga nilikha. At tunay ngang nakakalakas ng loob at pananampalataya na nalalaman natin na naririnig ng Diyos ang ating mga panalangin at siya ay sumasa atin sa gitna ng digmaan ng buhay. Kaya huwag tayong hihinto sa pananalangin para sa mga bansang sangkot sa mga digmaang ito, sa mga kapatid nating buong tapang na nagmimisyon, at sa mga inosenteng tao na naroroon dahil tapat ang Panginoon na siya ay kikilos ayon sa ating mga panalangin. At may kapanatagan tayo sa paglapit natin sa Diyos dahil naniniwala tayong ibibigay niya sa atin ang anumang hilingin natin na ayon sa kanyang kalooban. Hindi lamang ito ang unang pangyayari na nagpakita ang Diyos sa mga Muslim sa pamamagitan ng panaginip. Katunayan, bago maganap ang October 7 Hamas attack sa Israel, ay madaming Muslim, hindi lamang sa lugar na iyon kundi sa iba't ibang bahagi ng mundo ang nakaranas ng parehas na himala. Ito ang malaking kaibahan ng Panginoong Hesus sa ibang mga false gods dahil never natin mabalitaan na ang mga Diyos-Diyosang ito na nagpakita at gumawa ng himala sa mga tao. Dahil ang katotohanan, lahat sila ay patay. Hindi katulad ng ating Panginoong Hesus na buhay at mananatiling buhay magpakailanman. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at purihin ang Panginoong Hesus.